Miss Universe candidate Ariella Arida pinag-iingat ang mga kapwa niya Pinoy sa bagyong Yolanda. Detalye mula kay Eagle News reporter Quincy.
Yes, Angelo, kahit busy sa kanyang paghahanda para sa gaganaping Miss Universe Pageant 2013 na gaganapin sa November 9 na ng taong ito sa Moscow, Russia, hindi naman nalimutang magpayo ni Miss Philippines candidate na si Ariella Arida sa kanyang kapwa Pilipino kaugnay sa bagyong Yolanda. Sinabi ni Arida na isasama niya sa kanyang panalangin ang mga kababayan sa Pilipinas na apektado ng pananalasa ng malakas na bagyo. Nagbigay ng payo si Miss Universe candidate sa ating mga kababayan na mag-ingat at magpakatatag sa gitna ng kalamidad. Samantala, kaugnay ng paghahanda ni Arida sa nalalapit na kompetisyon, handa na rin ang Laguna Native Beauty Queen na tumira sa Amerika sa New York kung sakaling mapasa kanya ang crown at tanghaling Miss Universe 2013. At kung palarin na manalo, sinabi ni Arida na mag-e-enjoy siya sa paglilibot sa buong bansa at isusulong ang adhikain ng pageant. Ilan sa premyo na mapapanalunan ni Arida kung siya ang tanghaling Miss Universe ay ang pagtira sa New York sa isang high-class apartment. At yan ang ating balitang showbiz. Ako si Quincy, Eagle News.